Hello everyone! Good evening po mga kalalabs. Ayan, nagluto pala tayo ng canned tuna. So, ginisa ko lang siya sa sibuyas, kamatis. Tapos nilagay ko yung tuna. Tinanggalan ko siya ng sabaw. Sinala-sala ko muna yung sabaw kasi tinanggal ko pati yung sili kasi ano siya, spicy tuna kasi ito. Tapos yan, ginisa natin. Ang ganda ng kulay. Nagluto po tayo ng anong tawag ito? Hapunan. Oh, hapunan. Tapos sa bandang kanan naman, meron tayong chicken na lumutang-lutang sa sabaw. Kasi nga, magluluto tayo ng macarona. So, ganito pala ang paraan ng pagluto sa kanilang noodles. Ay, noodles. Macarona nga. Ano ka ba? Ito po ang gagamitin natin. Ayan. Ayan, ang macarona, macarona, macarona. Sa Pilipinas, magmamakaroni lang kami pag may birthday, spaghetti. Pero dito is parang normal sa kanila. Ano lang. So, mayaman tayo, mga Pilipino. Kasi yung spaghetti at saka macaroni is snacks lang sa atin. Pero dito, talagang yun ang pinaka-merienda meal. <laughs> Meal talaga. So, back tayo sa ating tuna. Hanggat mawala yung sabaw guys, hanggat matuyo siya, tapos patay natin yung apoy. Sa ngayon, mahina po siya. Hinaan natin yung apoy. Hinahinaan lang natin yung apoy. Ayun. So that's all for tonight, my loves. Thank you so much for watching. God bless us all. Bye-bye. Love you all. Mama. Choo-choo. Mwah.